Umaga po sa inyo, kumusta po kayo? Anong araw ngayon mga Huwebes guys? Maraming salamat po sa nagsuporta sa aking munting channel, Karpinterong Gala guys. Malaking tulong na po sa akin yan. For today's video guys, tayo mag-uumpisa na ako guys ngayon kasi kahapon binaklas namin ni Kalpinterong Hudhud yung aming bubong. Kaya ngayon, ewan ko lang kung titigil lang kasi mukhang naulan ho, katitigil lang ho kasi. So si Hudhud nakatingin na doon sa taas guys oh. Yan.
So guys.
Yan guys oh. Yan, yan kapanter ko ngayon, eh, dadalihin namin yung ano, ang bubong na yun guys, yan. Yan. Nadalihin namin ngayon kaso nga lang mukhang uulan eh. <laughs> Baka pag umulan to, baka mapuntahan ito, tulog na lang. <laughs> Ay, hindi man pwede magawa nito pag naulan. <laughs> Yan. Oh. Kasi wala pang bubong, sisirain nga ho namin bubong eh. Magtitibag ho kami diyan. Eh, yung isang kasama pa ho namin, tulog pa <laughs> yung iniwan namin. <laughs> Eh, susunod na lang yun guys. Kasi oh, baka mamaya kung di magising yan, mapasarap ang tulog kasi maganda pa, hindi <laughs> masarap ang panahon na eh. <laughs> Ay. Yan. Ayan guys, oh. Tinatanggal na namin yung mga trusses guys, oh. Para islaban ho namin guys, ilalagay namin yung ano, yan, yung bigang yan, yan. Yan guys. Uh, nagtatanggal na nila guys, so yun oh. Tatlo sila guys. Dito na sa baba guys, nag-aabot na ako sa kanila kasi nandun, nandun na sila sa taas lahat eh, tatlo. Ako na lang dito guys. Yan guys. Baba mamaya may sama ko na namin yung ano guys, kung titibagin pa namin yan guys. Ewan ko lang kung masampat ng mga bigang ito. Yan guys. Yan, oh. Mga tropa guys, inabot namin kumakain dito. Oh, yan oh. Nasasarap ng ulam oh. Oh. Yan oh.
Na.
Ayan oh.
Kain. Saan barak nyo?
Eh, andyan sa unahan, nangupahan kami eh, doon oh.
May sabaw dito guys. Guys.
Baka mo kung paano.
Ayun, nakaharang pang aso, hindi makadaan si Busing. Puno. Uh,
Dalawa sa akin.
Yun, shout out tayo tayo.
okay guys, order kami pagkain.
Kain.
Anong ulam guys? Baboy o may sabaw dito guys.
Mm, sabaw.
Baboy.
Baboy na, baboy.
Yun o.
Tulingan na lang kaya.
Yun yan.
Magkano yung tulingan ay? Yan, yan na lang.
Yun, pirito rin sa akin. Kasi kanina baboy pa rin. Ano ba?
Tulingan guys.
Isda?
Kakain.